Pinagkaguluhan ng mga netizen ang litrato ng aktres na si Pinky Amador habang may hawak na mugshot, may tapal na gasa sa noo, at mukhang nasukol na ng pulisya. Subalit huwag mag-alala dahil bahagi lamang ito ng kinabubuwisitang role niya bilang si Moira Tanyag sa longest-running afternoon series ngayon ng GMA Network, ang Abot Kamay na Pangarap. Marami ang naiinis sa karakter ni Pinky na isa sa mga primera kontrabida sa nabanggit na seryeng pinagbibidahan nina Jillian Ward at Carmina Villarroel. Nanggalaiti naman ang mga netizen sa comment section ng mga larawang ibinahagi ng GMA Network. Moira, mamaya itatakas kita, don't worry, kakampi natin si Direk at ang writer, lakas mo kaya sa kanila. I'm sure mapupunta yan sa mental tapos magkaka-chance na makatakas. Waiting ng plot twist nito. Naku, mukhang matatapos na ah. Wow, abot kamay na rehas. Mukhang extended pa ang serye dahil patuloy itong tinatangkilik ng mga manunood tuwing hapon.